Paglalakbay ng puso. Sa paglalakbay ng puso, damdamin ay sumisigaw. Sa mga landas ng pag-ibig, ito'y lumalakbay ng may takot. Pusong sugatan sa mga pagkukulang, sa mga alaalay humihiyaw. Ngunit sa ilalim ng mga bituin, ito'y nananatiling buhay. Sa mga matay nabubuo ang mga alon ng damdamin. Ngiti naglalakbay kasabay ng mga paghihirap na nararamdaman. Sa pag-ibig na hindi kailanman nauubos, pusong umaasam. Naghahanap ng kapayapaan, ngunit sa pag-ibig ay nahanap ang damdamin. Sa mga gabi ng pag-aalala, pusong bitin sa mga pangarap. Iniiwan ang mga tanong, hindi alam ang tamang hakbang. Ngunit sa pag-ibig, pusong patuloy na naglalakbay. Kahit sa dilim ng gabi, patuloy na umaasa sa liwanag ng araw.